Sige, ate, umpisahan na. Hindi na pa muna panggulit.
Mm.
Pahiram na rin pa mo, ari patong mo.
Buntis ako kasi, eh.
Pwede naman yan.
Yun ho yun.
Hindi natin pepresahin.
Sige.
Gigibitan ko na lang agad.
At wala naman din makausap kung ano ang dahilan ba't nagkaganon.
Oo, hindi natin pepresahin ate ha. Kakausapin ko lang ng kailangan niya alisin para hindi kayo masyadong maapektuhan. Pikit na. Mga gambala sa pamilya. Pasok. Tatanggalin lahat ng ginawa dito ha. Ha? Jesus, danak, dalam, dayos.
Aray.
Tatanggalin lahat ng ginawa dito. Dali, magtanggal ka na. Hindi na kita papahirapan. Maubos lahat. Dali. Dalawang kamay. Ubos.
Mabait naman pala eh.
Pasok ko agad. Hindi ko na, sinangako nga lang, hindi ko papahirapan buntis. Mahirapan ang katawan niya. Ayan, pasok na. Kung gusto niyo pahirapan ko, sa inyo ko papapasukin. Talagang ari magtatanda ng husto.
Baka umalis ulit.
Ay, dahil hindi makakaulit nanay, sinasabi ko sa inyo. Pero after 3 to 5 days, balik kayo. Para, oo, para walang ulit talaga.
Babalik ulit kami. Mm.
Yung sa bata, ikaw din? Mag-usap tayo ayos, hindi kita paparusahan, dali. Hindi ikaw. Tama ako na hinala yung duwende. Saka yung lalaki, ano? Ubos sa buong pamilyang to ha, yung nilagay mo ha. Ha? Ano naman dahilan, ba't mo rin, ano? Dali, mag-usap na lang tayo. Okay, tinatamad ba marusa? Mag-usap tayo. Anong dahilan ba tayo ginambala mo?
Hmm.
Inggit? Galit? Ah, anong kinagagalit?
Ah.
Galit! Ako ayoko mamarusa talaga. Anong kinagagalit?
Sinaktan.
Ah, sige, okay na ako dun. Buong katawan, buong ulo. Alam niyo na, ano? Kung sino? May hinala na kayo.
Wala ho. Hindi.
Ano sinaktan? Emosyonal o physical?
Emotion.
Ano?
Emotional.
Emosyonal. O, alam niyo na.
Alam na na.
Pwede na, pwede na yun.
Wala naman ho.
Ay, uulitan pare, hindi na. Nangangako ka sa Diyos.
Opo.
Pag ika'y umulit, mamamatay ka.
Opo.
Ah, sige.
Mabait ka rin pala. Sumunod ka rin pala.
Bakit pag sa iba ho, hindi?
<laughs>
Bakit nahuli na kayo sa iba? Ngayon lang.
Yun eh.
Ayun, hindi ginamot na rin ho sa ano.
Ah, paulit-ulit ka pala. Ayoko ng gayon. Ayoko nang binabalikan ng binabalikan ng pasyente. Huwag mo nang babalikan na rin ha. Pag ari, nagbalik din eh. Sinasabi ko sa iyo, patay ka talaga. Buskag ka. Bistrag ka na, buskag ka pa.
Oo.
Pati mata, no? Sige, dalawang mata, dalawang ano, dalawang kamay ang pang-alis. Para gumaling agad to ha. Ayoko nang uulitan mo pa to.
Opo.
Mainit.
Ayoko.
Sino nandito na.
Sinusunog ng gabay ko eh.
Kamusta ang
Pati yung nasa sirapupunan, ginawa mo na agad. Ha? Oh, sige, tatanggalin mo yun ha. Gusto ko ilalabas na normal ang bata.
Ay, buntis.
Ah. Tama na, ang init.
Mainit. Nangako naman ako sa katawan na hindi ko papahirapan yung may katawan. Eh ikaw, wala <laughs> akong pinapangako sa iyo. Sunog ka talaga dyan. Ano yung nasa likod mo? Ano yung nasa likod mo?
Demonyo po.
Ano?
Demonyo.
Demonyo.
Opo.
San Miguel Arcangel, patayin yung demonyong yun.
Ah.
Oh, meron pa sumusuporta sa yung demonyo?
Ano nakita ko sa tawa?
Wala na.
Ano nakita ko sa tawa?
Ah.
Wala na ang demonyo mo. Sa likod ko, ano?
Maputi.
Maputi. Hindi mo makilala. Gusto mo magpakilala sa iyo?
Pasisilaw.
Ah.
Gabay, pakilala kayo dito. Sunugin nyo.
Aray.
Hindi kita mapwersa eh, buntis to eh. Kaya ang ano ko sa iyo, mag-usap tayo ng ayos. Wag mo rin ako pikunin, baka mapikon ako eh. Ihiling ko sa Diyos na proteksyonan ng bata, tapos ikay talagang <laughs> gagarutihin ko.
Aray. Ay.
Alin nga, masakit.
Ay.
Hindi man madiin eh, hindi ko nga dinidiinan at buntis.
Ay.
Sino iiyak?
Ay.
Kailan nakikita mong gabay ko ngayon?
Isa.
Isa, nakaano sa ulo ko.
Opo. Ah.
Hindi mo nakikilala talaga yan. Hindi mo nakikita mukha.
Maputi.
Sisilaw ka.
Opo.
Solo.
Talagang hindi mo kakaindi. <laughs> Talagang sisilaw. Masisilaw ka dyan, lalo't ikaw eh, kampo ng kadiliman. Tanggalin mo lahat, dali.
Ano ba yun? Ang daming inilagay.
Madami nga. Yung sa babing to, pati doon sa babing to ha. Tatanggalin mo rin sa bata ha.
Ano ka?
Isabay mo na ha. Ay, lapit mo daw.
Parang ikay. Oh.
Alam eh, ano? Nasaan? Alam niyan. Lalaro lang kayo, baby. Lalaro.
Parang
Lalaro lang kayo.
nga. Oh.
Kaya ito'y ganito.
Pagkalabas mo sa katawan niyan, hindi ko masisigurado sa iyo na hindi ka maglulupasay ha.
Sugat sa tuhod ng bata.
Kasi rin yan. Tsaka yung mga duwende.
Kasi may duwende ho sa kanila eh.
Kakausapin ko rin yung mga duwende niya.
Lapit mo yung upuan para makaupo yung lalaki.
Ayun, brother, para ikaw hindi mangalay.
Ah. Ikaw? Ano? Ano?
Lapit mo yung upuan mo, hindi pa tapos.
Sige, lapit ko, brother.
Sa side mo.
Hmm? Tumaing ka rin.
Ano ka, nakipag-usap ka na sa mga demonyo, sinangla mo ng kaluluwa mo? Ha? Hindi pa? Wala ka pa pinapatay?
Wala.
Wala naman.
Inutusan lang ako.
Inutusan ka lang. May nag-utos. Binabalik ko sa nag-utos ng isang beses. Robelta.
Utusan ka lang pala.
Mainit nga lang, ano, hindi, gusto mo may sakit ng konti para kayo magtanda. Pag alis mo sa katawan niyan, lupasay ka, sinasabi ko sa iyo. Wala na.
Ah.
Sigurado. Sigurado ka.
Op.
Ready ka na. Ikaw hinahatulan, napapasusang kamatayan ng Panginoong Yahweh. Ulit-ulit ka eh. Hindi ka mun lang umulit. Kaya mabubuhay ka pa. Pasok sa impyerno. Ate, balik ang kaluluwa. Oh, nangako ko sa'yo hindi ka masasaktan. Hindi ka nasaktan. <laughs> Mainit nga lang, mainit.
Ilang buwan ang tiyan mo?
4.
Malit ka magbuntis, ano?
Mm.
Hindi ka napagod din, ano?
Hindi.
Di ba ang dami kinarga sa'yo?
Wala kang pagod. Over dyan ni Lord.
Kilala ninyo kung sino?
Hindi.
Nagtanggal sa tiyan mo, pati baby mo, ginagalaw na. Yan, eh, delikado ang ano niya, magpa, ano kayo ha, magpa-OB. Palaga sa OB.
May nauna na akong pinuntahan, natanggal na yung dating
Oo. Ginawa niya.
Hindi siya, eh, maitim.
Iba.
Duwending itim naman.
Si Duwende.
Eh, yung
Ako po yung may nakalaban talaga na nanay ng ano na re, nanay ng.
Kilala.